Alam mo, ikaw bobo ka rin eh, no? Hindi ka ba talaga nakakaintindi? Hindi mo ba alam yung salitang prank? Taga saan ka ba? Wala bang social media sa lugar nyo? Prank, ibig sabihin, joke. Joke lang yon.
Um, excuse me lang po ah. Um, may problema po ba dito, ma'am?
Bakit? Ikaw ba yung manager dito?
Um, yes po.
Friendship Coffee? Parang ito yung nag-viral na coffee shop sa Facebook na masarap daw yung coffee ah. Sure ako kapag nag-vlog ako dito, sisikat din ako. So what's up guys? Nandito po tayo ngayon sa Friendship Coffee. Oh, sigurado alam niyo naman to dahil sikat na sikat ngayon to sa Facebook. So tara, try natin kung masarap talaga yung coffee nila. Ganda nga dito.
Hello, ma'am. Welcome to Friendship Cafe.
Hi, hi! Hello! Um, ano yung bestseller niyo dito? Balita ko, masarap daw yung mga coffee niyo, ha?
Yes po, ma'am. Ah, ang dami pong bumibili na sa amin, lalo na po mga iba-ibang cafe po namin.
Hmm. Um, sige, pa-order ako ng ice mocha and then yung brownies nyo.
Yes po, ma'am. Yung in-order niyo po, sakto-sakto. I'm sure na babalik-balikan niyo po yan.
Sige nga, matry nga.
Sige, ma'am. Balikan ko lang po kayo. Sure, sure po.
Thank you! Pipicture muna pala ako. So what's up guys? So ngayon, nandito tayo ngayon sa Friendship Cafe. At wait, bago yan, may naisip ako na katarantaduhan. Ipaprank natin sila, sasabihin ko na babayaran ko lahat ng bill ng o-order dito. Pero syempre, hindi, di ba? <laughs> Oh, bago muna yan, titikman muna natin kung talagang masarap yung coffee nila dito. At itong brownies nila. Nag-order ako. Samahan niyo ko guys. Tikman natin yung brownies. Mm. Mm. Sarap nga talaga. So yung naman tayo sa coffee nila. Mm. Ang sarap. Kaya naman pala viral na viral to ngayon eh. Kasi ang sarap naman talaga. Mm. Oh, so tikman? Punta kayo dito. Mm. Parang gusto ko pang mag-try ng iba. Mm. Waiter!
So ngayon naman guys, kukunin natin yung bill. Check natin kung magkano yung lahat na nakain natin. Waiter!
Ito po, ma'am. So, ito na po yung bill niyo.
Mm, not bad ah. Ang mura lang ah, parang wala akong nakain. Um, kuya, dahil dyan, dahil good mood ako, lahat ng kakain dito, lahat ng papasok dito, ako magbabayad ng bill nila. Hanggang sa matapos ako makakain.
Sure po, ka- po ba kayo dyan, ma'am?
Oo naman, maliit na bagay lang yun.
Grabe po pala. Big time niyo po pala.
<laughs> Ano ka ba? O, sige, mamaya ko na ito babayaran.
Sige, ma'am. Balikan ko po kayo.
Thank you! Talagang naniwala naman siya. Panigurado ako pagkatapos nito, magiging the greatest prankster ako. <laughs> Mm. Sarap talaga dito. Kuya!
Ay, ma'am. Ito na pala yung resibo ng mga customer namin kanina.
It's a prank! <laughs> Talagang naniwala kayo. Kuya, joke lang yun. Say hi to my vlog! <laughs>
Ah, ma'am, ano pong ibig sabihin niyo? Anong prank po?
Prank lang, joke lang yun. Hindi ko talaga babayaran yan.
Ah, ma'am, six thousand three hundred twenty-eight yung need niyo pong bayaran.
E di, ibalik mo.
Ah, ma'am, paano ko po ibabalik? Eh, lahat po ng customer na umorder kanina, wala na po. At saka sabi niyo kanina, babayaran niyo po lahat.
Kuya, hindi ko nakasalanan yun. Hindi ka ba nanonood ng mga vlog ko? Yung puro content ko, puro prank.
Ah, ah, ma'am, pasensya na po. Di ko po talaga kasi kayo kilala. At saka kanina, seryoso, seryoso po kayo magsalita eh.
Alam mo, ikaw bobo ka rin eh, no? Hindi ka ba talaga nakakaintindi? Hindi mo ba alam yung salitang prank? Taga saan ka ba? Wala bang social media sa lugar nyo? Prank, ibig sabihin, joke. Joke lang yon.
Um, excuse me lang po ah. Um, may problema po ba dito, ma'am?
Bakit? Ikaw ba yung manager dito?
Um, yes po.
Yung kasing staff nyo eh, paki-educate nga.
Um, bakit po? May nagawa po ba siya?
Oo, chinarge pa naman niya ako ng sixteen thousand three hundred twenty-eight pesos.
Ah, um, ito po ba yung mga in-order po na binanggit mo kanina?
Oo, pero hindi ko babayaran yun. Kasi nga, prank lang yun. Para lang yun sa content. At ito namang bobong staff nyo, naniwala naman.
Um, sorry po ma'am ah. Ah, pasensya po, pero ang pagkakaalam ko po, eh, ginagawa niya lang naman po yung inutos niyo kanina.
Kaya naman pala ganyan yung utak ng staff nyo eh. Manang-mana sa manager. Ano yan? Follow the leader?
Um, pasensya na po talaga ma'am, pero kailangan niyo pong bayaran yung chinarge sa inyo.
Hindi ba talaga kayo nakakaintindi ng prank nga, di ba?
Buwisit talaga. Pinapainit niyo yung ulo ko, ah. Hi, guys! Alam niyo ba, masarap sana yung pagkain at coffee nila dito eh. Kaso napakapangit ng service. This is the worst store ever! Tignan lang natin kung hindi mabulok tong store nyo kapag pinost ko to sa social media.
<laughs> Ah, ayos lang po, ma'am. Meron naman po kaming C C T V dito na pwede po namin gamitin pang depensa po sa store namin and lalong-lalo na po sa mga staff namin.
C C T V? May C C T V kayo?
Yes po, ma'am.
Sige, ganito na lang. Buburahin ko na lang tong mga video ko. At hindi ko na kayo sisingilin.
<laughs> Huwag po kayong mag-alala, ma'am. Hindi naman po namin ilalabas yan kung hindi nyo naman po kami sisiraan. Dito po kasi sa Friendship Cafe, iniingatan po namin yung negosyo namin, pati na rin po yung mga staff namin. Kasi sila, <laughs> parang pamilya na po turing namin sa kanila eh.
Sige. Pasensya na. Aalis na ako. Nga pala, ang sarap ng coffee niyo tsaka ng pagkain. Solid.
<laughs> Okay lang po, ma'am. Balik po kayo. Welcome pa rin naman po kayo dito sa Friendship Cafe. Kita mo yun? Um, sir, ma'am, pasensya na po kayo, ha. <laughs>
Ang pagpa-prank ay naaayon sa lugar at pangyayari dahil may mga bagay na hindi mo pwedeng pagtripan, lalo na kapag hindi ito nakakapagbigay ng kasiyahan.
Besh, tara, kape tayo.
Dito lamang sa Friendship Cafe.
Located at two zero zero four P. Florentino Street, corner Maceda Street, Sampaloc, Manila.
Maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
Kindly follow our page, Tbon Manila, and also subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila.
Sa Tbon Manila,
Ang saya'y walang katulad.
Ang saya ay walang katulad. Eh!
Eh!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.